Ha?
Jamie, alis na si Mami, ano?
Hindi.
Babalik na akong Saudi.
Hindi.
Totoo yun, anak.
Hindi.
Hmm, totoo nga.
Hindi.
Hmm. Sa, ba, alik, babalik na nga si Mami sa Saudi.
Hindi.
Mami, miss mo ba si Mami?
Si Daddy.
Si Daddy babalik? Eh, si Mami nga, alis na ako.
Hindi, hindi.
Aalis na ako.
Hindi, si Mami, hindi.
Ha?
Hindi, iwan si Memeng.
Hindi iwan si Memeng. Ayaw mo nang paalisin si Mami?
Ayaw.
Bakit?
Ingan.
Bakit ayaw mo nang paalisin, ayaw mo nang paalisin si Mami?
Ayaw.
Bakit? Hmm?
Ayaw, Mami.
Bakit nga?
Ayaw, Mami.
Yeah?
Ayaw, Mami.
Ayaw? Bakit? Aalis na nga ako. Totoo. Hindi na to joke.
Hindi. Dog.
Hindi to joke. Totoo na nga.
Dog.
Totoo.
Dog.
Hindi nga joke.
Dog.
Totoo na.
Dog. Dog.
Totoo na nga yun.
Dog. Dog. Dog.
Namimiss ko yung baby ko na yan.
Mom. Hindi, miss. Hindi, Memeng, hindi.
<laughs> Aalis na si Mami, ah. Babalik na si Mami Saudi na.
Mm.
Ano? Ang likot naman ng baby ko. Ang lakas ng ulan, anak ko. Diba?
Sampa si Memeng.
Oo, oh, yung sampay ni Memeng. Nabasa na. Yung sampay. Nak, aalis na.
Daddy?
Ala, ala nga si Daddy, umuulan, oh, di sila makalabas. Nakaalis si Mami, ano?
Hindi.
Bakit? Anong hindi? Ayaw mo umalis si Mami?
Ayaw. Ayaw. Dito si Mami dito.
Bakit?
Yung Mami.
Oh, dito na si Mami. Hmm.
Papa.
I love you. Eh, kailangan mag-work ni Mami.
Tatas.
Ha?
Tatas.
Oo, para may pambili ng?
Pampas.
Ano pa?
Lapit.
Ano pa?
Ah, Shisho.
Ano pa?
Ah, Gabi.
Ano pa?
Ah, Dada.
Ano pa? Teka, mm, teka anak, isasara ko yung pinto.
Cat.
Nakabukas pala. Oh, kaya nga.